C. Paano po nagpo-prosper ang smuggling? Paano naging talamak ang smuggling? Because yung mga smuggler may mga kasabwat o dili kaya mga partners mismo ng mga empleyado nyo sa Bureau of Customs. Would you believe me or not?
It is possible, Your Honor.
Sino itong Mark Wong? Noel Taruc? Lea Angelica Castro? Sino po mga to?
Uh,
Sino po itong si Olivares? Sino po itong si Michael Ma? Sino po itong si Nina? Ito po ang taga-facilitate ng mga smuggling ng P D Q. Ang tanong ko ngayon dito, ilan Nuctech uh, X-ray machines meron tayo? Ilan ang sira na nakatenga at hindi na ginagamit? At ilang astrophysics ang meron dyan sa Bureau of Customs at ilan ang hindi na ginagamit? Kasi may mga Nuctech machines na hindi na gumagana. And yet, nagbabayad tayo for the maintenance of those X-ray machines na hindi na gumagana, na hindi naman ginagalaw, kahit man lang shinan o hipu-hipuin, eh, punasan man lang ng basahan, walang ginagawa. And yet, binabayaran natin yung machine na sira na yon for the maintenance. Yes, sir.
uh, Your Honor, uh, I am uh, Bienvenido Y. Rubio, the Commissioner of Bureau of Customs. Uh, Your Honor, uh, we have a total of hundred twenty machines.
Of Nuctech.
Uh, no, um, twenty, twenty-eight are from China, Nuctech brand.
Okay. Okay.
seventy-nine are from U S, U S, and Rapiscan and uh, Astrophysics.
Okay. Okay, Astrophysics seventy-nine. All right.
None of,
Now, ilan po sa out of twenty-six dito ang gumagana at ilan ang hindi na?
twenty-eight po niya operational na halos.
uh, all the twenty-eight units uh, of Nuctech are operational, Your Honor.
Ah, yung total po
They are operational. Then I need to get a copy of that and certified by each uh, district collector kung saan nakateng, naka, naka detail yung mga machines na yan, certified by them na it's operational.
With we, I, I sorry, Your Honor, I have to correct my figure, Your Honor. There are two non-operational Nuctech uh, uh, X-ray machine.
Two non-operational. So what happens to those two non-operationals, Mister Commissioner?
nag-request na po tayo ng appropriation from
And why are they not operating anymore?
Um, uh, there's a request to upgrade.
sa isang local.
Uh, we, re- uh, Your Honor, we requested um, uh, a quotation for repair from Nuctech for the two non-operational machine, Your Honor.
How much is a Nuctech machine? While you're looking at it, Mister Commissioner, kasi para sa akin, kung, kung, kung mas mura na ipatimbang na lang yan, kaysa naman maghingi kayo ng upgrade yan at palitan nyo ng kung anong mga pyesa at pagkamahal-mahal, wag na lang.
Uh, it's, uh,
I-dispose of na lang yan, bili na lang bago. Or, better off, bili na lang ibang klaseng brand. I'm not going to endorse any brand. Ang sa akin lang siguro, how about made in U S? Marami mas magaganda ng mga U S brand. Bakit tayo palagi nag-stick sa China brand? Bakit? Kasi sa China, malakas ang korupsyon. Kasi po, yung mga uh, taga-Nuctech, eh malakas dumaglagay. Kaya palaging mahal sila. Anyway, so dalawa po yung non-operational. Mag magkano po yung ano, yung isang Nuctech X-ray machine po, Mister Commissioner?
um, Your Honor, uh, we have no, we have, we have no pending plans to purchase uh, new units, Your Honor. We plan to upgrade the existing ones. Eh, and
Magkano po yung isang Nuctech machine?
the- is that the Nuctech?
Nuctech machine.
Yeah. Uh, Your, Your Honor, I can just give you the, the upgrade cost if we upgrade the, the existing.
Magka, magkano po isa? No, no, yung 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 brand new lang po. Kunyari mag procure, um, bumili tayo ng brand new.
The brand new one is about hundred forty-six million four hundred fifty thousand,
one hundred forty-six million, okay.
Your Honor.
Now, magkano po yung maintenance every year? Tama ba ako? Yung figure ko, seven hundred thousand, more or less, per year for all this Nuctech machine?
Uh, to my recollection, sir, it's just two hundred twenty million, but I'll check the figures again, Your Honor.
I saw the figure, I think, I think it's seven hundred something million. Kasi nga, kung i-divide mo seven hundred something million divided by twenty-six, eh konti na ng diferensya kung bibili tayo ng bago kaysa na magpaparepair tayo at magkano bawat repair. So syempre, pag magpa-upgrade tayo, repair, eh tataga na naman yung mga taga-China. At syempre, pag tumaga sila, eh may sasalo na bulsa sa taga Bureau of Customs.
Uh, Your Honor, um, the last purchase of uh, Nuctech machine was two thousand seven.
two thousand seven.
Yes, Your Honor.
I don't think so. Meron ako nabasa na isang article uh, na twenty twenty ata, uh, meron kayong na-procure ng mga Nuctech machine.
Uh, no purchase, Your Honor.
Uh, I think I saw, I saw some. But anyway, in fact, nagkaroon natin ng kaso sa ombudsman pa yung nag-procure niyan. Uh, hanggang ngayon naka-pending sa ombudsman. And I'm not gonna mention any more names, but merong nakasuhan. Kaya nga dapat, Commissioner, kung uh, ayaw mong madamay, uh, gusto mong pagkatapos ng termino mo, okay ang name mo, huwag ka na magbili ng China-made. Siguro ibang brand na lang, ibang U S, British, I don't know. Diba? Kasi sirain itong sa China. Yun yung narinig ko sa mga taga Bureau of Customs. Okay. Okay na tayo sa, sa machine. Okay. Kunti na lang, malapit-lapit na tayo. Yung mobile X-ray uh, machine twenty twenty, ano to, Nuctech? twenty twenty-one? twenty twenty ata. While you're looking at it, noong twenty sixteen, may C O A findings na overpriced pang maintenance ng mga X-ray. Yan ang sinasabi ko. seven hundred something million pesos para sa maintenance ng mga X-rays. Diyan. Ito, C O A na mismo nagsabi, overpriced masyado ang maintenance. Babaan niyo po yung maintenance. Sayang naman, napupunta lang sa kung saan-saan. Commissioner Audit na sabi. Anyway, yung twenty twenty, Commissioner, tama ba? Nuctech yun? Sa ano yung mismo website?
Isa. Saan ang location nito? Baggage. Ah, ah, yes. Ano? Mobile ba ito? Hindi mobile to. Pero B C T, baggage. Ano to eh?
Kasi marami na po. Verify ko, sir.
B C T, ano location ng B C T?
No, no, apat na mobile na na-procure namin sir noong twenty twenty.
By P I T C.
By by P I T C.
Uh, Your Honor, uh, four units of Nuctech.
So meron
Mobile, mobile Nuctech was uh, procured by P I T C. S- Through, I was procured through P I T C.
P I T C.
Yes, Your Honor.
That's not from the Bureau of Customs.
We, we are the end user, Your Honor, but uh, the procurement was with P I T C.
Pero ang Bureau of Customs nag-order, idinaan sa P I T C. At pera ng Bureau of Customs.
Um, Your Honor, it's, it was P I T C who conducted the bidding, Your Honor.
Kaya nga, pero pera ng Bureau of Customs.
Yes, Your Honor.
Exactly. So again, here comes Nuctech. Okay. Yan sinasabi ko, overpriced ang Nuctech. Maging sa maintenance, overpriced pa rin. And my advice to you, Mister Commissioner, yung mga nakatenga doon na dalawa non-operational, nag-antay kayo na para yun ay upgrade at i-repair, don't. Sasabit kayo dito. Promise, sasabit at sasabit kayo. Dahil yung mga nakatenggang dalawa dyan na non-operational, nagbabayad tayo para sa maintenance na hindi naman ginagalaw. Kahit man lang i-feather duster, kahit man lang tanggalin yung alikabok, walang ginagawa. And yet, may nakalaan doon para sa maintenance noon. So if I were you, dispose of that, ibalik na yan kung saan, and then bumili ng bago. Maybe mas mura, magpabid kayo ng U S made. Na mas mura na, mas less pang tinacharge na maintenance. Kasi sa U S, walang house-show. Very strict ang mga uh, provider niyan. Hindi nila pinapayagan yung korupsyon, yung kanilang mga taga-maintenance o pinapadala dito ng mga technician, hindi nila pinapayagan na masangkot sa katiwalian. Kaya kung mapapansin nyo, di ba mas mura ang maintenance ng Astro P six kaysa sa Nuctech? Tama?
Uh, we will look, we will look into that, Your Honor, and we will check which is more economical, sir.
Mas mura, nakita ko na po yan. Nakita ko na po. Mas mura, matibay na, tapos mas mura pa. Itong isa, mas mura pa. Mas mura pang presyo at mas mura pa yung maintenance. Itong Chinese, pagkamahal-mahal, sirain, pagkamahal man ang maintenance, para naglulukanan tayo. Yun lang po, Mister Commissioner, tungkol dyan. Okay, let's move on. Dalawa na lang po. Have you heard of paper export, Mister Commissioner? Paper export. I'm talking about warehousing.
Uh,
Hindi ito yung papel na in-export, ha? Literal. Paper export. This is a modus operandi. Warehousing.
sir, I think, sir, it, uh, Your Honor, paper export is uh, re- I- I- refers to a modus where um, they export uh, empty containers and just use the and and uh, um uh, will uh,
Ah, sorry, ako na lang po, ako na lang po magpa-explain para mapabilis tayo. Paper export, ganito po. Mag-i-import ang isang merong warehouse sa mga uh, processing zone. Okay? Na mga raw materials. Okay. Now, ito mga raw materials na in-export, uh, ini-import nila, zero taxes and duties po ito. Okay. Zero taxes and duties dahil ipoprocess nila yung raw materials na yan, after na ma-process nila yan para maging buo, ay yan ay i-re-export nila. Doon kikita ang bansa doon kapag nire-export. Now, ang tanong, nailabas ba yung in-import nila raw materials? Hindi. Ibinenta sa loob. Dapat yun, ulitin ko po, mag-i-import ang isang may warehouse na merong supposed to be processing plant ng raw materials. Pagdating ng Pilipinas, libre yun. Ni singkong duling, wala silang babayaran. Sa kondisyon, ipoprocess nila yun, ima-manufacture nila. Say halimbawa, export sila, mag, uh, mag-import sila ng tela. Libre yun. Ang taxes noon. Sa kondisyon, gagawin nilang R T W yun. Kapag naging R T W na, i-re-export sa ibang bansa, doon tayo kikita. Parang gano'n, example lamang. Kaso, ang nangyari, hindi na po lumalabas ng bansa, yung mga tela, dito na po ibinibenta. Tama? At isang sample pa rin dyan ay yung resins. Yung uh, bilog-bilog na raw materials para sa plastic. Yung ginagawang pang uh, mga bottled water, plastic, et cetera.
Hindi, walang ibang lag. Oh?
Idudugtong ko pa po para magkwento na lang po, mapabilis tayo. So ngayon, yung binibigyan niyo po ng permit, ng ganon para makapag-import without paying taxes with the condition i-re-export. Ang nangyari, pag inilabas nila sa bansa sa isang container, ang container walang laman. Kuminsan may lamang bato, basura, and then may papel sila na pakita na na export na hindi naman. Yun yung paper export. In-export na sa papeles yung raw materials na, na manufacture when in fact, wala naman laman. Now, I'll tell you paano maiwasan yan, Commissioner. Number one, from now on, dapat yung bansa, ay unang-una dapat lahat ng mga nag, may warehousing na nag import ng raw materials at nakalibre sa taxes and duties with the condition yan i-re-export, gusto ko po ng audit to make sure na lahat ng ito ay merong processing plant. Can I get that?
Yes, Your Honor.
I need to get that ASAP.
Yes, we have that, Your Honor.
Ilan, ilan yung sa mga processing zone? Sa lahat ng mga economic zone, tulad ng mga PEZA, Philippine Economic Processing Zone. Tama? Lahat ng mga nandoon, gusto ko each and every one of them magpakita with picture and all na sila ay meron talagang processing plant. Because more than fifty percent of them ay wala. Wala talaga. Zero. So I need an audit. ASAP.
We, we will give you that, Your Honor, but uh,
Thank you. Sige, go ahead po.